Balon. Balon ko balagit ko ko. <laughs>
Sangkuratsa.
Hmm.
Dami.
Oo.
Oh, nahuli tayo ng isang hito. Pantat kung sa waray mga sanggay, oh. Laki. Ayun, nandito kami sa ano, palaisdaan, sa mga hituan. Susubukan natin manghuli ng isda mga sanggay kung makabingwit tayo. Lapit na.
Dapat, hindi yan sa amin.
Ano sa palagay mo, Pitpit?
Maganda.
Maganda. <laughs> Gusto mo mamingwit?
Oo, oh, inarkilahan ko ng buo.
Sige.
Tapos ikaw na ngayon ang magpapaarkila na lang ng
Oo. Mm. Eh di kung ano, yung isa sa kanya o da, sa akin ang tatlo. Okay.
<laughs> Anong tawag sa pain na yan?
Bulati po.
Wati, bulati. Yan, pain natin ay bulati. Tingnan natin makahuli tayo ng hito. Pantat.
Tingnan natin.
Uh, delikado man yung maging. <laughs>
Kinakalay.
Ang lalaki oh, lumulutang-lutang.
Sayang yan, no? Uh,
Papalitan ko siya ng pain.
Meron?
Wala, nakawala po.
Eh, ano pa lang yan? Na.
Yun na, yun na.
Paano ba? Hindi, hindi kita maaramay gumamit. Hindi na ano, na
Three hook, ano, ganyan, five oh.
Oh, kahuli tayo mga sanggay oh, malaki.
Kaya ano,
<laughs>
Bulag.
Yun oh, ang laki ng nahuli natin mga sanggay oh.
Daming agad.
<laughs>
Ng isa pa?
Isa pa.
Oh, kahuli tayo ng isang hito. Pantat kung sa waray mga sanggay oh. Laki. Dami ng ano dito, isda. Daming hito oh, lalaki.
True.
Pagi sila, pagi.
Wala na. <laughs> Yan, yan. Mati ka sa akin.
Wala, ang dami.
Balon. Balon ko balagir ko bumuli. <laughs> Hmm.
San Kuratsa.
Dami.
Oo.
<laughs>
Ang nabebenta. Latag kami.
Mm.
Ano, Roger? Ay na. Duhaon. Pagduhaon. Oh, testingin natin sa laan ay.
sixty na ito.
Na di ano yo.
Mm, tika dito halo yung adi.
Oo.
Diretso.
Awan adto nga na nalain di rin ayo.
Dere.
Oo.
Yan ni may hada man nga nabakante kay kare-kare kasuglan.
Oo. Para kang sarado sa mga ano. Hindi na meron na pwede mo ito.
Mangunguha kami ng gulay.
May ilog pala ado yan, no?
Kuha ng kangkong.
May ilog pala ado yan.
Pero mga keg. Hin ampalaya.
Okra. Ah, palaya. Ah.
Naghaharvest ng kangkong, panggulay, adobo.
Ito na gulay, oh.
Sa mga Ilonggo ang tawag nito, apan-apan.
<laughs> Apan Ilonggo yan sila eh.
Oh, apan-apan. Oh.
Napalapad.
Apan-apan.
Apan-apan to sa Ilonggo pag niloto.
May mag-isog, kay babayaran ng nila. Gulayan. Alaga ba? Wala tubig. Pag madalang tao. Oh, may lambat para di makakawala. Oh, may lalambat. Pag nakawala, wala na, mamumulot na yung mga tao. <laughs> Tuwan-tuwa yung mga tao, may isda. Hindi bawal pag ganyan nakawala. Ibabawal mo ang mga tao. Huwag mong Ito maganda. Kuhan na. Malal malalaki na, may mga laman na. Ano? Nakaangat ng ulo. Ano? Hmm. Pag yung nag-isa mo yun, titilapsik. Ano na yan? six hundred to seven hundred gram na.
Balon. Balon ko balagit pag-uli.
Sangkuratsa.
Hmm.
Dami.
Ito na. Buko. Parang nabubunta.
Papaya. Maliliit na. Nasaan ang ano pa? Plastic.
Ano na? Oh, eh, dadalo pala naman.
Ha? Makukuha na. Tapos tanggal. Natanggal. Wala na.
Meron pa maliit. Ah,
Kakakuan ka pero na busy. Hindi na pagkakakuan na.
Pwede ka na naman
eh, paano kaya yung manok?
Pero hindi lang yan sa malayo.